Hello mga master, mga idol. Ito, nakalabas na naman yung ating mga gamit dahil may gusto akong iklaro regarding sa comment ng ating isang master idol. Ito po yung comment ng isa nating master idol. Di ko magets content mo, master. Nung una, nag-survey ka kung ano dapat unahing bilhin, rod or reel. Nakabobo, tapos nag-demonstrate ka din ng FG knot, tapos ang layo ng camera mo. Tapos eto na naman. Eh pwede namang gamitin yung gloves, butt ng rod pag snag ang lure o jig. Pinapahirapan mo sarili mo, pati viewers mo napapakunot noo. So ayun po yung comment ng isa nating Master Idol. Gusto ko lang pong linawin, hindi yung sinabi niyang nakabobo or yung about sa rod and reel na survey natin. Bagkus doon po sa paggamit ng gloves at ng butt ng ating reel. Bago tayo mag-umpisa mga idol, mga master, sa ating gagawin ngayon, gusto ko lang munang pag-usapan natin kung ano-ano yung mga line na nakalagay sa ating mga reel. Itong 2500 series natin, 16 pounds. So yung 16 pounds, pwede natin ipulupot sa kamay natin na naka-gloves, tsaka natin hahatakin. May chance na mapigtas o kaya ma-unhook doon sa pagkakasabit ng ating jig or lure. Meron din tayo ditong isang reel na nasa 6 pounds lang ang kanyang main line. So madali lang tong maputol pagka hinatak. At itong reel na to, mga master, ay 40 pounds. So sa tingin ko naman, hindi na to kaya ng ating kamay. At based dun sa video na pinakita ko about sa pag-snag natin na gamit yung lagayan ng ating main line o ng leader line, ito po yun. At ito ay 50 pounds. So mamaya tatry natin kung kakayanin ba natin naka-gloves lang. At ang line naman na nakalagay sa ating nasi ay nasa 13 strand. So 1.5 PE. At sobrang tibay nito mga master. Regarding naman po sa sinabi ng ating Master Idol na gagamitin yung butt ng rod natin, dito natin ipupulipot yung tali, tsaka natin nahahatakin, ay napakamali ho yun. Kasi ang rod natin napakamahal. Tapos lalagyan mo ng tali, hahatakin, masisira lang po itong butt, lalo na't kung rubber o kaya ganito yung handle ng inyong rod. Kaya please mga master, kung may nagsabi sa inyo mga idol, kung may nagsabi sa inyo na gamitin yung butt ng rod ninyo sa pagtanggal ng snag, wag na wag po ninyong gagawin. Masisira po yung inyong rod at delikado sa rod tip. Baka kasi mabali pa yung rod tip pagka pinuwersa nyo at sasama at dumulas yung tali, mababali yung rod tip. So please lang po, wag ninyong gagawin yon na gagamitin nyo yung butt ng inyong rod pang retrieve o kaya pantanggal ng snag ng inyong lure at jig.
Mga idol, pag sumabit yung inyong lure or jig at alam nyong matibay yung inyong reel, kaya ninyong maputol itong line, ganito lang gagawin ninyo, idol. Ila-lock lang ninyo itong reel, tsaka natin ilalagay sa taas, tsaka natin hahatakin. Hahawakan natin yung spool line, suportahan natin yung roller, tsaka yung spool line, tsaka natin babatakin hanggang matanggal yung pagkaka-snag. Kung hindi kaya mga idol, mga master, gagamitan na natin ng ganito. Pero wag na wag nyong gagamitin yung butt ng inyong rod. Ngayon naman mga master, gagamitan natin ng gloves. Titignan natin kung kaya ba natin hatakin itong 40 pounds na leader line, kung ano mararamdaman ng kamay natin pag hinatak natin. So lalagay natin yung kamay natin dito. 40 pounds na mga master. Tsaka natin hahatakin. So ito mga master, nararamdaman ko na yung line or yung main line sa kamay ko. Yan, ramdam na ramdam ko na yung higpit ng tali sa aking mga kamay mga master. Yan o, papakita ko sa inyo. Ayan. Yan, gano'n nakahigpit yung pagkakatali sa 40 pounds. Yan mga master, gumamit tayo ng gloves, titignan natin yung loob ng ating daliri kung anong itsura. Ayan mga idol. Yan yung pinagdaanan ng ating main line na naka-gloves. Yung gloves na ginamit ko ay makapal. Pero ramdam na ramdam natin yung marka ng ating line. Yan. Nagkamarka na. So ayun mga idol, mga master. Sa 40 pounds pa lang na main line, ramdam naman natin sa ating mga daliri kahit naka-gloves tayo. How much more pa dito sa 50 pounds. So, advice ko sa inyo mga master, pagka hindi kaya, gamitan ng pinagkuhanan ng inyong leader line o main line, or try nyo yung ginawa natin kanina na hinatak natin. Ang purpose nun is para pagka napigtas, hindi tatama sa mukha nyo yung line, kaya pa overhead ang hatak. So, at wag na wag nyo gagamitin ang butt ng inyong rod. Masisira po yung inyong rod. Thank you so much and God bless!